Alam mo ba? Isang simbahan sa Pilipinas. May nakabaon na bomba sa altar at ito'y hindi sumabog. Noong World War II, bumagsak ang isang bomba sa altar ng Our Lady of Manaoag Church sa Pangasinan. Apat ang ibinagsak ng mga eroplano at tatlo ang sumabog, pero ang ikaapat ang bumagsak sa altar, hindi. Para sa mga deboto, isa itong himala. Ang altar hindi nawasak, ang imahe ng Birheng Manaoag nanatiling buo. At ang bomba, doon na mismo isinemento, tila isang paalala ng biyaya sa gitna ng digmaan. Hindi lang ito kwento ng kasaysayan, ito'y kwento ng pananampalataya na kahit sa gitna ng kaguluhan, may proteksyong banal. Our Lady of Manaoag, simbahan ng milagro. Ikaw, naniniwala ka ba sa milagro? At kung gusto mo pa ng ganitong kaalaman ay follow ang page na to. Maraming salamat.